Mami, tara na. Baka maabot na pa tayo ulan.
Tayo na.
Mami, pabuo nga muna ako uli.
Oh.
Oh.
Ha! <laughs>
five hundred.
Alam, five hundred.
Hoy, baka
Dam
Wala. Ay, ilan ba yan?
hila-hila niya na lang yan.
Ilan yan?
Hindi mo mabibilang.
Ayan.
Hindi mabilang, ang dami.
Hindi, yung isa lang. Ano yung buo mo dyan?
Ang kapal.
Wala, wala kang five.
Isang libo.
Oh, ayun, isang libo, sakto. May five hundred pa dito ang barya, oh.
Jason, mapapatay mo ako sa ginagawa ko.
Ay!
Kung sa yan.
Eh, ala ka kamong five hundred.
Ah.
Ay, kumuha ka ng bag ni Digulong kasi hihilahin na lang niya
<laughs>
Ito nga lang, hirap na hirap na ako.
yan.
Oh, eto na, one K na, oh.
Pagbibitbitin mo pa ako ng ganyan.
Mababali na yung braso niyan.
Ano sabi mo? Wala kang five hundred. Nung ginawa ko isang libo, nagrereklamo ka pa rin.
Ah.
Ikaw kaya sumama sa akin sa Eni para magbayad
<laughs>
Ay, ay, ay.
yan.
Hindi na, kayo nalalabo ko na yun.
Nagbibilangan kayo doon.
Hanip kaya.
Hindi,
Yan yan.
Babalik
kailangan sa
Ang bag ko
Wala pa naman
N ito.
maliit. Tapos ganyan yung padadala mo sa akin.
Papalitan mo nga ng Digulong para hilahin mo na
Ito
Kaya nga.
lang.
nakakakonsume, oo.
Oh, sige na, sige na. Palitan mo na, amin na. Wala ka namang limandaan eh.
Palitan mo na para makalis na. Abot na tayo ulan.
Abutan na tayo ulan, oh.
Oo nga, ayan na ulan.
Jason, na, lagi mo akong nadedenggoy, ha?
Pang ginawa mo pang dengue.
Denggoy pa eh.
Ginawa mo
Hanip kaya.
<laughs> Denggoy.
naman dengue.
Dengue pa yan, ah.
Ay, ito, may five hundred pala ako.
Mukha lang siyang dengue.
Isang libo na.
Mami, sagad mo na, isang libo.
Isang libo na.
Ay.
Isa pa ito. Hanip, huwag lang magbitbit ng
Para hindi na kami
Kumakantyaw pa eh, no?
barya.
Mm.
magbibitbit, ikaw na lang.
Huwag lang magbitbit ng barya.
Mm. Ayan.
Ay, Diyos ko, ano ba ito?
O, gusto mo, tig twenty coins. Baka meron ka pa dyan.
Ayan pa. Mm.
<laughs>
<laughs>
Hanip ka.
Galit, oh.
Pinainit na ba ulo?
High blood.
Wala na akong kuryente.
Abay, hindi, Diyos ko, ha? Ang kala ko, mamamalengke lang ako ganito.
Ilagay mo!
Okay, okay, lagay mo. Inga, sample.
Ilalagay ko, ha? Kasi, ang tsura ko para akong
Ah, lagay mo.
Lagay mo sa bag mo, sample.
pulubi.
Lagay mo sa bag mo.
O, last na, last na.
Ano pa pala eh.
one hundred.
Lumayas ka na, Jason, at baka, baka ibalibagin kita dyan, hayop ka.
Sige na, two hundred. three hundred.
<laughs>
Puro ba rin? Kaya na yung pera niya, puro buo.
Puta na.
Tara na.
Hanggang sa huli.
<laughs> Ilagay mo sa bag mo, ilagay mo sa bag mo.
Paano gagawin ko ba dyan? Ay, bibitbitin ko yan, nakaganyan ako.
Hindi ah.
Tol.
O, sige na, ilagay mo na, isukbit mo na. Huwag ka na mahiya. Ikaw naman. Na...
Abi, baka mapigtas itong bag ko.
<laughs>
Ha?
Ilang kilo kaya yan, ano?
Ay.
Huwag mo ang supot na maliit, nakakahiya, Diyos ko. Dala-dala ko, barya, hanip.
Ay.
Kaya mang, ta- tatanong, magko-computer ka ba?
O, sige na. Thank you.
Meron siyang video kaya.
Lumayas ka, demonyo ka.
Pang piso net.